Hello, good morning mga loves. Ihatid namin si Princess sa school. Kasi ano na siya, na late na. Pero diha ra sa shuttle namo ihatod. Kasi si Jowa is mag-drive yan ng taxi after. Yan, parang alas 7 na yan ng umaga na tapos. Kaya medyo late na yan. Yan talaga ang bata na matagal maggising, kaya malate na talaga. Yan, ihatid namin doon sa sakayan ng mga <clears throat> sakayan dyan doon sa terminal ng mga shuttle. Kasi may mga bus naman doon sa kabila pero hindi yan dadaan sa school ni Princess, kaya doon kami maghintay sa shuttle. Kasi yung shuttle na yan, siya ang dadaan doon sa school. Kahit malapit lang, pero kailangan talaga namin sa shuttle sumakay kasi pag sa shuttle talaga, dadaanan talaga yung school ni Princess. Yung sa kabila is bus, hindi dadaan kasi rerouting na sa kanila. Kaya pag alas 7 na mga loves yan, dami ng mga estudyante naghihintay. Yan ang kanyang sasakyan papunta sa school, shuttle. Oh, ang dami nang naghintay kasi 7:30 mahigit na yan. Parang 7:30, malapit na mag 7:30. Kaya siksik. Siksik sarado na talaga. Siksika na talaga sa shuttle. Oh. Paano yan? Hindi na siya makasakay kasi ang dami ng ano, ang dami ng mga estudyante naghintay. First come, first serve, pero agawan na talaga sila kasi ano lang yun, 4, 7 ay 8, 8 lang ang makasakay. So 16 student lang or 16 person lang ang makasakay sa shuttle. Kaya hintayin na naman, hintay na naman kami sa isang shuttle na dumaan. Kaya yan, pinagalitan ko yan kasi ang tagal gumising. Kahit 6 o'clock mong gisingin, hindi talaga gumising ng maaga. So yan ang nangyari sa kanya, hindi nakasakay ng maaga. Kaya hinintay pa namin yung isang shuttle na dumating para makasakay siya kasi 7:30 na yan. Ewan ko lang kung malilate.